So, hello po mga ma'am, sir. We are here now at Marya Model here at Saint Joseph Homes, Phase two, La Huerta, Calamba, Laguna. So, ayan. Ito yung kanyang rest, dress up unit and ito yung kanyang turnover unit. For lot area ng ating inner, inner na lang kasi yung available. So, wala na tayong end unit. Inner available na lang. Ang lot area po natin ay thirty-six square meter and ang kanyang floor area ay thirty-two square meter. So, papasukan natin guys, mga ma'am, sir. To reserve five thousand only, kailangan yung bayaran para ma-reserve yung unit. And then, eto, eto yung kanyang, di ba ang ganda? Loft siya. Lofted ang design ng kanyang bahay, mga ma'am, sir. So, ayan yung kanyang baba. So, ayan, meron na tayong window sa likod at meron na rin tayong window dito sa harapan. So, ayan. So, bale, ito yung kanyang view sa taas. Pasensyahan niyo na yung pagmumukha ko. Ayan, kasi nagmotor ako papunta here. So, ito yung kanyang turnover unit. Ito yung kanyang hagdan patungo sa itaas ng tagumpay. So, andito tayo ngayon sa... Papunta tayo dito sa taas. Ito yung tinatawag na loft. Lofted na design. So, ayan. Ito tayo sa taas. So, meron din ditong window sa taas. Ito yung gagawing kwarto. Ito yung pinaka-kwarto nyo. Lalagyan nyo lang ito ng kurtina. So, ayan. Ang Pag-ibig amortization lang nito ay monthly ay six thousand nine hundred lamang. Saan kayo makakita ng bahay? Pag-ibig amortization lang ng monthly is six nine, di ba? Kaya kung ako sa inyo, magpa-reserve na po kayo. Kasi inner na lang ang available. <laughs> Hinihingal ako. Wala na tayong end unit kasi nga napakaganda dito at napakabili ng ating mga clients. Message me here at my Facebook account, Michal Dela Victoria, at sa aking Viber or contact number zero nine two six, five two zero, nine three five six.